Pagdating talaga sa garden, ang pinaka number one na nakaka-attract sa ating paningin ay ang mga makukulay na bulaklak. Kaya 2 months ago ay nagtanim ako ng maraming flower seeds. At mostly dito sa mga tinanim ko ay itong mga sunflowers. So itong tinanim ko dito sa border nitong garden bed ay kinolekta ko mula doon sa tumubong sunflower na ligaw sa aking garden. At marami din akong mga biniling iba-ibang flower seeds online at saka sa mga nursery na tinanim ko dito sa area na ito. So dati lang ito na damuhan. At yung mga ibang tinanim ko dito ay mga coleus or mayana dahil napaka-colorful din ng kanilang dahon. At ito ang aking pinaka-favorite na marigold. Ito ay grown from seeds na binili ko online. Napakaganda ng kanilang kulay. Itong katabi niya, kakaiba yung kanyang itsura. Parang hybrid ito ng French orange at saka itong Court Jester. Court Jester ang tawag dito sa marigold na ito. Tapos itong ating nag-iisang ligaw na ampalaya. At meron din akong tinanim dito na sunflower. Tapos sayote. At more mayana. Tingnan nyo naman itong mga mayana, oh. Napakagaganda ng kulay. At meron pa dito. Yung mga ibang bulaklak dito, nag-end na yung kanilang life. Kaya nagba-brown na. At tingnan nyo naman itong sunflower. Grabe ang tangkad. Itong variety ng sunflower na ito ay Crimson Peach. At nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Tingnan nga natin. Ang tangkad, grabe, hindi ko maabot. Ayan, nag-uumpisa na siyang mag-flower. Tapos meron din ako ang tinanim na dahlia. Sobrang mahal kasi ng dahlia. Pag bumili ka ng isang plant, it costs $15. Kaya bumili na lang ako ng isang packet ng seeds worth $5. And more Court Jester na marigold. So ito na ang favorite ko ngayon. Kaya padadamihin ko itong mga marigold na Court Jester. At itong ating ligaw na singkamas, hinayaan ko na lang siyang tumubo. At meron pang isang ligaw na singkamas doon. At itong avocado na ito ay grown from seed din ito. At pati rin itong mga marigold na orange, na pure orange ay pinatubo ko from seeds. Ito naman ay French orange. Tapos ito naman ay celosia. So mix yung bulaklak ng naitanim ko na seeds na binili ko sa online. So merong pink, parang peach.
At parang yellow ito. So excited na ako na mag-flower sila kasi napakakukulay din itong celosia na bulaklak. And more marigold na court jester. Kakaiba talaga yung kulay nila. Itong marigold na ito ay dwarf lang siya, hindi siya yung tumataas. Tapos may mga tinanim din ako ng mga sunflowers. Dito sa baba ng dwarf mango ay tinaniman ko ng dwarf din na everlasting flower. Ayan. Ang isang tawag pa dito ay paper daisies. And tinaniman ko rin siya ng mga mayana. So makikita nyo merong mga bagong tanim dito, mga grown from cuttings yan. Later on ay lalaki yung mga yan. At magiging ganito yung kanilang itsura, oh. Favorite ko din itong mga mayana kasi napaka-colorful ng kanilang mga dahon. Nakakadagdag ng attraction sa garden. Ayan, ang aking mga mayana. At marami din ako ditong mga pinatubo na marigold. Ito yung French orange. Napaka-beneficial nitong marigold na ito, lalo na sa ating vegetable gardener kasi maganda siyang pang-companion plants ng mga gulay dahil nagre-repel sila ng insects. At the same time ay nag-a-attract sila ng mga pollinators. Dito sa side na ito ay tinaniman ko rin ng sunflowers. Tingnan nyo, oh, ang tataas na ng mga sunflowers <laughs> dito. Mga giant. So mostly itong tinanim ko dito na sunflowers ay yung binili ko sa online. Mixed varieties yung tinanim ko dyan. At meron din akong mga tinanim na sunflowers dito sa aking garden bed. So itong mga tinanim ko dito sa garden bed, ito yung pinadalang seeds ni Dai Meraflor from Farm Life in Australia. At meron pa akong mga siningit-singit sa ibang garden bed doon. At merong kakaibang sunflower din ako na tinanim dito na binili ko sa online. Ito yung teddy bear. Oh, nag-uumpisa ng mag-bloom. Excited ako dito kasi mga rare ito na mga sunflower. So, teddy bear ito na variety. 10 seeds yung nabili ko pero 4 lang yung nakasurvive. At yung ating mani ay lumalago na. So ayan yung mga flowers na tinanim ko dito sa aking garden para mas gumanda-ganda naman nating na at mas ma-inspire pa tayo na mag-gardening kapag maganda yung ating paligid.